Tanong mula kay James Band Nunez. Ang Iglesia ng Diyos na nasa Biblia ang itinayong iglesia ng Panginoong Hesukristo. Walang iba.
Yang nag-comment na yan, Sister Michelle, yan po ay kaanib ni Soriano o ng Ang Dating Daan. Kung magiging strict tayo, Sister Michelle, sa pangalan ha, sa pangalan, hindi rin naman ho mababasa sa Bible yung kanilang pangalan. Eh kung hahanapin natin yung buong pangalan na yan, hindi mo yan mababasa sa Bible. Ibig sabihin, kung magiging strict lang tayo, hindi ho mababasa sa Bible yung pangalan ng iglesia na ipinangaral ni Soriano. Ikalawa, kung tunay yung pangalan ng iglesia na ipinapangaral nila, eh bakit kailangan magpalit-palit pa? Eh sapagkat ilang beses nang pinalitan yung pangalan na yan. At dati, hindi ho Iglesia ng Diyos ang pangalan niyan. Iglesia ni YHWH. Oh, eh paano yan? Kung Iglesia ng Diyos yung tunay na pangalan, eh paano nung time na Iglesia pa ni YHWH yung pangalan ng Iglesia ni Soriano, eh hindi pa kayo tunay? Hindi ba sa logic lang mapapansin nyo yung kamalian? Ikalawa, yung Iglesia ng Diyos na nasa Bible, hindi po sila yan. Kahit si Soriano mismo nagsasabi na, hindi ho kayo yan, sapagkat hindi pa naman nga kayo buhay nung time na yan. Ano daw ginawa ninyo? Is umanib daw kayo. Pero wala namang batayan sa Biblia na umanib po kayo sa Iglesia ng Diyos. Ikalawa, yung terminong Iglesia ng Diyos, hindi po yan ginamit ni Apostol Pablo bilang official name, kundi isa po sa mga katawagan na itinawag sa mga alagad ni Kristo. Madalas kasi yan, Sister Michelle, na ipatungkol ni Apostol Pablo sa mga Kristiyanong Hintil. Bakit po? Sapagkat ang mga Hintil, sa katutubo ay walang tunay na Diyos. Kaya nung sumampalataya sila sa Ebanghelyo, tinanggap nila ang Panginoong Kristo, sila na wala sa tunay na Diyos ay nasa tunay na Diyos na. Iglesia na sila ng Diyos. Ibig sabihin, hindi ho nagpapakilala si Apostol Pablo ng official name ng samahan, kundi nagpapakilala na ang mga Kristiyanong Hintil nung sumampalataya sa Ebanghelyo na silang wala dati sa tunay na Diyos, sila ngayon ay sa Diyos na. Kaya hindi po natin pwedeng sabihin na tunay na yung iglesyang ipinapangaral ni Soriano dahil lang sa mababasa sa Biblia yung pangalang Iglesia ng Diyos. Hindi po sila yan, hindi po kailanman naging sila yan.